Sharon Cuneta, inamin, estranged ang relasyon kay K C, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Emotional si Sharon Cuneta noong Biyernes ikasampu ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't apat, pagkatapos nilang mag-file ng mister niyang si former Senator Kiko Pangilinan, ng cyberlibel complaint laban kay Cristy Fermin. Dala na rin marahil ng dinadala niyang sama ng loob, nabanggit ni Sharon na may problema sila ni K C Concepcion. Ani Shawie, ano man ang problema namin ng panganay ko, because at this time we're estranged, and I am very, very hurt. Pero there are things na tama yon. There are things na amin na lang. And pagbalik-baliktarin man ang mundo, mahal mo yung anak mo, eh. So, tiis-tiis na lang bilang nanay. Pero dadating sa point na ayaw ko na ring isiksik ang sarili sa ayaw sa akin. I'm tired. Hindi lang ako sure kung si K C pa rin ba ang tinutukoy sa huli niyang sinabi, pero maaring emosyonal lang si Sharon nung sinasabi niya iyon. Sa nakaraang birthday ni K C noong Abril, may pa-dinner ang chemist at businesswoman na si Pinky Tobiano para sa aktres. Inilabas ito ni Pinky sa kanyang YouTube channel. Hindi nabanggit doon si Sharon. Medyo naintriga kaming hindi na pag-uusapan doon ang pamilya, kaya kinulit ko si Pinky kung okay ba talaga ang mag-ina. Hindi naman daw napag-usapan, pero ayaw na akong sagutin ni Pinky sa pangungulit ko. Si Sharon na mismo ang nagbanggit na may problema silang mag-ina. Ngayong ikalabindalawa ng Mayo, Mother's Day, ay kaagad na napansin ang mensahe ni K C Concepcion para kay Sharon na ipinost sa Instagram at Facebook. Ani K C, to my beautiful mama, it's your day. I pray for us to enjoy life's pleasures and adventures together soon. You're the first person I ever met, and ever loved, it's because of you that I'm here today. Trust in the way you raised me, I will always strive to make you proud and feel that having me was worth it. I love you. I wish I could give you the world so you wouldn't have to worry about anything for another second. Happy Mother's Day, Mama. Nag-react ang mga netizen na natouch sa I G post ni K C. May ilang nag-comment na akala nila'y estranged ang mag-ina. Hinihintay pa namin ang sagot ni Sharon sa online post ng anak na panganay. Pero, so far, wala pang sagot si Sharon sa magandang mensahe ng kanyang anak. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.